Aries. Ang iyong kaibigan zodiac sign ay Pisces. Mga masuswerteng kulay ay color red and color white. Ang kahulugan ng mga kulay, ang pagsasama ng red at white ay simbolo ng bagong sigla at kaliwanagan ng isip. Isang magandang araw ito para sa inspirasyon at pagsisimula ng bagong adhikain. Mga masuswerteng numero ay number 23, number 10, number 22. Ang kahulugan ng mga numero, ang mga bilang na ito ay nagpapahiwatig ng lakas ng loob, malinis na hangarin, at oportunidad na i-reset ang iyong direksyon sa buhay. Taurus. Ang iyong kaibigan zodiac sign ay Gemini. Mga masuswerteng kulay ay color green and color silver. Ang kahulugan ng mga kulay, green at silver, ay nagpapahiwatig ng panibagong simula sa emosyonal na aspeto. Magandang araw ito upang makipag-ayos at muling buksan ang puso sa kapwa. Mga masuswerteng numero ay number 4, number 12, number 25. Ang kahulugan ng mga numero, ang mga ito ay nagpapahiwatig ng muling pagtatayo ng ugnayan, pagpapatawad, at pagmumulat sa tunay na halaga ng damdamin. Gemini. Ang iyong kaibigan zodiac sign ay Aquarius. Mga masuswerteng kulay ay color yellow and color white. Ang kahulugan ng mga kulay, yellow at white ay simbolo ng kaliwanagan ng isip at kapayapaan. Angkop ito para sa oras ng pag-iisa, pagmumuni-muni, o paglikha ng bagong ideya. Mga masuswerteng numero ay number 5, number 14, number 29. Ang kahulugan ng mga numero, ito ay nag-aanyaya ng kaisipang malaya, malawak na imahinasyon, at tahimik na direksyon para sa linggong darating. Cancer. Ang iyong kaibigan zodiac sign ay Scorpio. Mga masuswerteng kulay ay color blue and color brown. Ang kahulugan ng mga kulay, ang blue at brown, ay nagpapahiwatig ng kapanatagan at pagiging grounded. Panahon ito para magpahinga, at muling i-konekta ang sarili sa kalikasan o sa tahanan. Mga masuswerteng numero ay number 20, number 9, number 21. Ang kahulugan ng mga numero, ang mga numero ay paalala ng halaga ng katahimikan, emosyonal na seguridad, at simpleng kaligayahan sa piling ng mga mahal sa buhay.
Leo, ang iyong kaibigan zodiac sign ay Capricorn. Mga masuswerteng kulay ay color gold and color black. Ang kahulugan ng mga kulay, gold at black ay kombinasyon ng karangyaan at pananabik. Gamitin ito upang bumuo ng matatag na plano para sa mga personal mong ambisyon. Mga masuswerteng numero ay number 21, number 18, number 26. Ang kahulugan ng mga numero, ang mga numerong ito ay nagsasaad ng lakas ng loob upang magsimula muli, determinasyon na makamit ang layunin, at kaalaman sa tamang panahon ng pagkilos. Virgo, ang iyong kaibigan zodiac sign ay Leo. Mga masuswerteng kulay ay color white and color green. Ang kahulugan ng mga kulay, white at green ay nagpapahiwatig ng healing at kapayapaan. Ito ang araw para sa self-care at tahimik na pag-aalaga sa katawan at kalusugan. Mga masuswerteng numero ay number 6, number 13, number 20. Ang kahulugan ng mga numero, ang mga numero ay nagsasabi ng muling pagbabalik ng sigla, pag-aayos ng disiplina sa kalusugan, at tahimik na paggaling mula sa mga nakaraan. Libra, ang iyong kaibigan zodiac sign ay Aries. Mga masuswerteng kulay ay color pink and color blue. Ang kahulugan ng mga kulay, pink at blue, ay simbolo ng pagkakaunawaan at harmonya. Magandang araw ito upang makipag-ugnayan sa mga taong mahalaga sa iyo at magbigay ng pag-unawa. Mga masuswerteng numero ay number 7, number 11, number 28. Ang kahulugan ng mga numero, ang mga ito ay paanyaya sa pagbubukas ng puso, pagbigay ng oras sa relasyon, at pagyakap sa pagmamahal ng walang kapalit. Scorpio, ang iyong kaibigan zodiac sign ay Sagittarius. Mga masuswerteng kulay ay color black and color purple. Ang kahulugan ng mga kulay, black at purple ay nagpapahiwatig ng spiritual transformation. Ito ang panahon para sa tahimik na koneksyon sa mas mataas na layunin o panloob na karunungan. Mga masuswerteng numero ay number 8, number 17, number 30. Ang kahulugan ng mga numero, ang mga bilang na ito ay nagsasaad ng misteryong unti-unting nahahayag, panibagong paniniwala, at matatag na paninindigan sa gitna ng pagbabago.
Sagittarius. Ang iyong kaibigan zodiac sign ay Libra. Mga masuswerteng kulay ay color orange and color white. Ang kahulugan ng mga kulay, orange at white ay sumasagisag sa sigla at kaliwanagan. Perpekto ito para sa inspirasyon sa bagong proyekto o makabuluhang pag-uusap. Mga masuswerteng numero ay number 29, number 15, number 27. Ang kahulugan ng mga numero, ito ay nagmumungkahi ng simula ng mas masiglang pananaw, positibong komunikasyon, at pagbubukas sa mas malaking oportunidad. Capricorn. Ang iyong kaibigan zodiac sign ay Sagittarius. Mga masuswerteng kulay ay color brown and color yellow. Ang kahulugan ng mga kulay brown at yellow ay nagbibigay ng kombinasyon ng practicality at kasiglahan. Gamitin ang araw na ito upang ayusin ang tahanan o ayusin ang mga plano sa negosyo. Mga masuswerteng numero ay number 34, number 10, number 24. Ang kahulugan ng mga numero, ang mga numerong ito ay nagsasaad ng produktibong araw, pagsasakatuparan ng plano, at panibagong pananaw sa pag-organisa ng buhay. Aquarius. Ang iyong kaibigan zodiac sign ay Cancer. Mga masuswerteng kulay ay color blue and color gray. Ang kahulugan ng mga kulay, blue at gray ay nagpapakita ng balanse sa pag-iisip at damdamin. Magandang araw ito upang magsulat, magplano, o magsimula ng ideyang intelektual. Mga masuswerteng numero ay number 4, number 12, number 31. Ang kahulugan ng mga numero, ang mga ito ay simbolo ng katalinuhan, mental clarity, at pagkakaroon ng direksyon sa kabila ng kaguluhan. Pisces. Ang iyong kaibigan zodiac sign ay Virgo. Mga masuswerteng kulay ay color light blue and color violet. Ang kahulugan ng mga kulay, light blue at violet, ay nagpapahiwatig ng paglalim ng intuition at emosyon. Perpektong araw ito para sa meditation, tahimik na reflection, o pagsunod sa tawag ng puso. Mga masuswerteng numero ay number 36, number 16, number 22. Ang kahulugan ng mga numero, ang mga bilang na ito ay nagdadala ng kahulugan ng malalim na koneksyon sa sarili, panloob na pag-unlad, at gabay mula sa liwanag ng espiritu.